Ay magpapakulo po ng tubig at ako po ay magpapatay po ng manok. Babanlian ko po. Tatanggalan ko po ng balahibo. Yan po, ipapakuluin ko po muna. Ayan. Yan pong ilalagay po doon sa karneng manok. Gagataan ko po. Yan pong sayote ang akin po ilalagay at ako po wala pong kapaya. Yan lang po sayote. Ako po ay magkakayod pa po ng niyog. At yung pong manok na akin pong gagataan ay yung pong kay Taran pong manok at yun po ay nanginginain po ng itlog. Kinakain po ang itlog po niya, kaya po papatayin ko na. Kaya papatay na po sa akin po ni Taran. Akin pong papatayin manok. Nakakulong na po. Punta ko po, kukuha po lang isang puno po ng salay. Sa akin pong tanim. Ako po na may kumuha na din po doon kay Isil na sili. Tatlong piraso po. Maliliit na nga po ang salay. Pati po sili. Pwede po. Isa po lang ang puno ang kinuha ko po. Tapos itong sili, ang pampabango po laang. Ang akin pong manok. Di akin na pong hihimulmulan po yan. Yan, tatanggalan ko na po siya ng balahibo. Ito po yung naitlog. Ay, kinakain po naman yung itlog, kaya po amin ang pinatay. Sayang po lang. Yo! Ha? Pagkatapos ang tati ato, magkakayod. Ang kaka na po hinihimulmulan.
Dalawang buong malaki.
Yan po si tatay. Ako po dinalhan po ng niyog ni tatay na kinayod na po niya. Ayan po. Umalis na po si tatay. Buho na po si tatay. Yan po, tapos na po ako magtilad. Yan po yung akin na pong babanlian muna. Akin na pong hinuhugasan. Akin po lang babanlian po muna.
Mga kaiboy, bordura daw po ito pong saging, hindi na po sayote. Sabi po ni tatay, mas masarap daw po yung saging ang ilalagay po yan po sa saba. Kaya na lang po ang aking ilalagay. Ako po ay magtatalop na. Ano po?
Piso po.
Ha? Ano na kami? Oo. Bakit po?
Wala po.
Ako nagtatalop ng saging. Gusto daw ng lolo doon daw ay saging ang bordura ng ating ginataan. Ayaw ng sayote, mas masarap daw ay saging. Higit mataba itong saging. Tapos na po ako magtalop. Yan po yung akin na pong hiwa-hiwain po. Atin na pong hihiwain po. Para po malaki na. Ang hihiwain pa.
Okay.
Akin pong pinapakuluan. Tatapon ko po yung sabaw na yan. Madilaw po, talaga po mataba po siya. Kaya po siya po ay inahin. Tayo po ay magigisa na po. Yan na po ilalagay itong luya. Sasangkutsahin ko po muna. Ano po isasama lang.
Ito po itong salad. Ano po tayo na po ilalagay yung pong karneng manok. Lalagyan ko po ng asin. Saka po paminta. Kakunti na aking paminta. Pag namumutok-mutok na po, saka ko po ikukuha po, lagyan ko ng sabaw. Saka po yung saging. Akala ko po aabot ng tanghali, ang panghapunan na po. Yung mag-aalauna na po. Panghapunan na po ito.
Naputok-putok na po, namumutok-putok na. Itong aking niluluto. Lalagyan ko po ng kaunti po sabaw. Yan po, lagyan ko na po din ng salay. At yan po, ilalagay po itong saging kong hiniwa. Lalahat ko na po yan. Yan po, hugas na. Mamaya po natin ilagay yung gata. Saka po yung sili. Pag yun po maluluto na. Yan po, atin na po ilalagay po yung siling tatlo. Atin na po ilalagay po yung unang gata. Ito po yung malapot na gata. Atin na po ilalagay. Ayan. Papakuloyin ko po lang yung gata at ito po ay luto na. Baka po ito inaantay na pang tanghalian, hindi po panghapunan. Ng mga anak ko po. Yun po ang mga nag-aantay. Luto na po ang aking pong ginataang manok. Papatayin ko na po ang apoy. Ayan. Yan po ay luto na. Dadalhin ko na po yan po kana kay Madel, kay Isil, saka po doon po kana tatay. Ayan po na may kakaunti, kaya po yun po lang muna po ang aking bibigyan ng ulam. Yun po yung maliit na manok. Yan po, dadalhin ko na po kay tatay. Ito po yung pinaglagyan po din niya po ng niyog. Kaya po isasauli ko na po pati. Oh, ang inyong ulam.
Tipig, tira ko lang si Taran. Ng konti.
Oh, special. Hop, Jad!
Okay.
Ito, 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 pisang, hindi na wala nakakatabi kanin. Yan.
Jad, atin na ito. Iya.
Ito, oh.
Ay, special. Jad.
Yan ang gusto ko sa akin.
Special.
Pwede po kaya?
Ko po naman kay Mabel po itong ulam nila. Siya po may alagang bata. Yung pong pamangkin. Oh, Made, ilang ulam ninyo?
Salamat po.
Yan po na may dadalhin ko po kana Isil. Oh, tilat! Nagagawa si Tat po ng buho. Oh, Isil.
Tulog anak, honey. Salamat po, Ma.
Ginataan. <laughs> Nakain ng mga aluloy.
Nakain na.